Ang kinasadlakan ni dating Provincial Administrator Rafael F. Baraan ay resulta ng impluensya ng makapangyarihang tao. Sa madaling salita, siya ay biktima ng maruming politika. Kamakailan ay nagsalita si Pangasinan Governor Amado T. Espino Jr. at inamin niya na ramdam niyang sakit dahil dinamay pa sina Ginoong Baraan at Engineer Alvin Bigay ng kanyang mga katunggali sa politika. Paano nga ba nagsimula ito? Ano ang punot dulo at pinag-initan si Rafi Baraan? Noong August 26, 2014, isang agreement ang pinirmahan ng mga opisyalis ng Department of Public Works and Highways at ng Department of Environment and Natural Resources kasama ang ilang environmental groups para ipatigil ang pamumutol ng puno sa gilid ng Manila North Road sa 5th District ng Pangasinan. Si Ginoong Baraan ang nagrepresenta noon kay Governor Amado T. Espino Jr.
Nakakainis na po na itong political football nangyayari po by proxy. Bakit di po magsalita ang gobernador natin mismo kung tutol siya dito sa pangyayaring to? Bakit kung sino-sino po ang nagsasalita para sa kanya?
On the challenge of Cojuangco to a debate, Espino said, there can never be any meeting of minds since he is for planting and preservation of trees, while Cojuangco is for cutting of trees. So he said, even a debate will not resolve anything.
Ako nagtatanim ng punong kahoy, siya nagpuputol ng kahoy. Ano pag hindi batian namin? Ano, honestly lang ha? Tatawag ako doon. Ano pag-usapan namin? Para kami release ng train eh. Siya galit sa kahoy. Ako nagtatanim ng punong kahoy. Sa akin yun dahil ako pa rin ang gobernador ng probinsya to. Huwag naman sana akong babuyin ng isang sibilyan. Ako po akong gobernador eh.
Ang kasunduang ito ang nagbunsod ng galit ni dating Congressman Mark Cojuangco at tinawag ang agreement na isang piece of toilet paper.
Mga personality, ito ba may mga sulat galing sa mga superior nila na authorized silang pumirma rito? O pumirma lang sila dahil nahiya sila dahil pinipressure sila ni Baraan nung gabing yon?
That this is a piece of toilet paper. <laughs> No?
Sa pahayag na ito ni Cojuangco, ipinakita niya na wala siyang malasakit sa mga puno at nilapastangan pa maging ang pangalan ng ating Panginoong Hesukristo.
May sukat po ang national highway na 20 meters, that is 4 lane, at may sukat po na 30 meters ang 6 lane. Pero kung may puno dun sa loob ng 20 meters or 60 meters, kahit si Hesu Kristo ka, paano mo pong iiwasan yung puno na sisimentohin mo? Explican niyo po sa akin yun, kasi hindi ko po maintindihan yun eh.
Kailangan bang pati pangalan ng ating Panginoong Hesukristo ay gamitin bilang halimbawa ni Ginoong Cojuangco? Pagkatapos na sabihin noon ni Ginoong Mark Cojuangco na piece of toilet paper ang pinirmahang kasunduan kaugnay sa pagpigil sa pamumutol ng mga puno sa Manila North Road, sinabi naman ni Mr. Baraan na baka ito ang laman ng utak ng dating opisyal.
Ang tawag niya sa agreement namin, ilo, which is another term for yung pamunas ng puwet. Sinabi rin niya yun. O kaya toilet paper. So, ang baba talaga ng pagtingin ng mga ganyang tao sa mga empleyado ng gobyerno. Especially empleyado na wala namang ginawang masama kundi talagang gawin ang kanilang trabaho at kanilang katungkulan. Kaya sabi ko, it projects the kind of mentality that he has. No? Ang ibig sabihin pa nun, kasi ilo, eh, ano ba yung ilo? Pamunas ng tae yun, di ba? So, masama ang meaning nun. Masama ang meaning. Kaya baka yun ang laman ng utak niya, sabi ko.
Matapos ihayag ito ni Mr. Baraan, sila ni Engineer Alvin Bigay ay totoo nang pinag-initan. Sina Ginoong Rafael Baraan at Alvin Bigay, mga katuwang ni Governor Amado T. Espino Jr. na nagsumikap para matamo ang tagumpay ng Pangasinan. Sila ay biktima ng maruming politika ng maimpluwensyang mga politiko. Kung kaya nilang sirain ang buhay ng mga taong nagmamalasakit sa Pangasinan, tayo pa kayang maliliit na mamamayan? Sa ating mga kamay, nakasalalay ang kinabukasan ng ating bayan.
Huwag nating ipamigay ang Pangasinan.